Naisakay na po namin ang aming mga gamit at ngayon na po ang aming biyahe. Kami magpapaalam na. <laughs> Sa si Teo, tulog na. Ah, kapitbahay. Marami kami dalang lambanog. Tsaka isda. Ayun, loaded pa rin yung aming dala.
Yung tao, hindi. Iba lang.
<laughs> Hindi na kami, ano, naiwan na yung mga tao. Ken! Aba, may pabaon pa. <laughs> Pabaon pa sa Ate Nel. Oh, ano sasabihin mo? Thank you po. Bye-bye, Teo. Buwana. Uwi na po kami. Maraming, maraming salamat din po, Ate Nel, sa mainit na pagtanggap niyo po sa amin. Tsaka kay Milot. <laughs> Kinakabahan pa. Sana po ay makarating din po kayo sa amin. Bye-bye. Ingat kayo. Biyahe na rin kayo bukas.
Bukas na isa.
Bye-bye po. Teo, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Tita Ago.
6 hours later.
Ngayon po ay nandito na kami sa Marikina. Sa Mika, si Kinkin. Si Miko po ay kasama na din po nila. Ingat kayo.
2 hours and 29 minutes
Si Miko naiyak. <laughs> Bye-bye.
Tomorrow.
Magluluto po ako ngayon ng pansit. At gawa po ng birthday sa. Ngayon po, sinasangkot ko na po itong karneng baboy. Kararating lang po namin ng madaling araw. Sakto naman po nung kinabukasan, eh, may nangyari pong emergency sa kapatid namin, sa kuya ko. Kaya po, eh, dinala po namin siya sa ospital. Bali ngayon ay pinabiyahe ko na rin po si Tita Ago pabalik po dito sa Marikina at gawa ng siya po ang magbabantay sa kuya kong ospital. Gusto ko po sana mag-stay dito ng ilang araw para mas sure po na okay po yung kuya ko. Eh, kaso nga po, eh, kataon po na may pasok pa po si Mika. Kaya hindi po pwedeng mag-absent si Mika na matagal. Kaya mamayang gabi po, eh, ano, babiyahe na rin po kami anak. Si Tita Ago lang po ang maiiwan dito. At dito po ay dumating din po yung isa pong kuya namin. Magdadalaw daw po sa kapatid namin na nasa ospital.
Hey, mag-hi.
Ito po yung kuya ko. <laughs> At saka ito din po ay mga pamangkin ko na.
Inaantok na.
Inaantok na ang baby.
At siya naman po si Braille, pamangkin, apo ko na po iyan. Ayan po, anak po ni Jessa. Tsaka po iyan. Anak po ni Tita Ago. <laughs> Buti po na sabi niya po kaagad sa kasamahan po niyang driver na masakit po yung ulo niya. Eh di siya po ay driver po ng jeep. Buti na nga lang po eh, hindi naman po na eksakto na ano, na siya ay nagda-drive. Igigisa na rin po itong sibuyas. Itong ating karneng baboy ay medyo po nagmantika na.
May nakasulat na dito ah.
Ilalagay ko na rin po itong ating sibuyas. Kaya po nga pala nagpansit si gawa po ng birthday din po ng ate po namin nasa Oriental Mindoro. Andun po sila ngayon. Anak po niya yung nandito po sa Marikina. Jessa. Nakakatuwa din po at dito din po pala sa Marikina eh meron po akong isang subscriber. Bago po kami pumunta ng Quezon, ay kinuhanan ko po itong ano, business po ng aking pamangkin ay nakita po niya yung ano, tindahan po ng pamangkin ko at saka yung refilling station niya. Ayun pala po ay nagkataon po kapitbahay po, halos magkalapit lang po ang ano nila, bahay nila. Thank you so much po. Ito lang po yung bahay niya sa tabi ng tindahan ng pamangkin ko. At nung nakita po niya daw po si Kenken, eh, sobrang po siyang natuwa sa kanya at binigyan din po siya ng ano, mga laruan po at saka chocolate. Tuwan-tuwa po ang inyong Kinkin. Thank you so much po. Susunod na po natin sa carrots itong beans. Para magisa na lahat. Yes, sir. Ang bait naman ng bot. Wala si Mama. Wala si Mama. At ayan po yung isang anak po ng pamangkin ko na si Jessa. Makatulog na.
Uy, ikaw.
At ayan nga po pala si Brian, asawa po ng pamangkin ko. Hi ka, Brian.
Hello po.
<laughs> Ayan po, ilalagay ko na po itong repolyo. Ako'y naninibago dito sa Maynila. Dahil po doon sa amin ay wala kang maririnig na ingay ng sasakyan. Ay dito ay ang dami.
Ilalagay ko na rin po itong ating bihon. Isang kilo lang naman po itong pinaluto sa akin. Gawa nang wala naman po yung may birthday. Bali, ano, pinamerienda na rin po namin ito dahil dumating din po yung, ano, yung kuya ko. Yung kuya ko po na yan ay driver din po siya ng jeep. Kuya Benji. Yung nasa ospital po, Warley po yung pangalan. Yan po, ibabago lang ulit po kami nagkita ngayon. Gawa po ng malalayo. Kami po ay nasa ano, siyam po kami magkakapatid.
Baka iwanan ko to dito eh. Mamaya.
At ayan, luto na po ang ating meriendang pansit. Happy birthday, Ate Susan. Yung kuya kong pogi, sabi niya, pogi daw siya. <laughs> Sige na, nak, sando ka muna lang. Medyo po masikip itong ano, tindahan po ng pamangkin ko. Pero yung bahay po nila dito lang po din sa street na to. Sa ano, kunting lakad lang. Yung talagang bahay po nila. Sila din po ay nangungupahan po. Ay, nak, maambon! Mo, halika na mo, kay ano na, merienda na.
Masarap?
<laughs> Siyempre, masarap yan, sabihin mo. Kahit hindi masarap.
Makinali sa mga ano.
Ay, nagbukas ng sariling ref.
Tinamin. Ayan po, inaiwan dito at gawa ng wala pong magbabantay sa kanila. Kaya po dito po iniiwan. Kagabi po ako po yung katabi niyan. Ayan po naman ay mabait na bata.
Bata.
Sama na ikaw Zambales? Ha?
Opo.
Sama na ikaw Zambales? Ha?
Opo.
Sama ikaw Zambales? Sama ikaw Zambales? Ha?
Nagginto.
Aba, kung ito'y papasama nila, isasama ko talaga, are.
Nagginto siya.
Mabait na bata.
Mga
Ayan po, inaiyak lang po siya pagka, ano, pag siya'y nagugutom.
Sukal daw. Merienda po, ate.
Ayan po, may bumibili na po na dito sa tindahan ni Jessa Reyes. <laughs> Siyempre, alangan naman sabihin mo hindi masarap. <laughs> Meron pa doon, marami pa doon.
Sarapan siya, gusto pa niya.
Ay, may pano pa.
<laughs> May pamangga pa. Tita Ago, magmerienda na. Kasyang-kasya ang inyong Tita Ago sa crib ni Jaser.
Sarap po ng tulog ng isang baby dito.
Siya.
Merienda na ikaw, anak.
Namarinda na nga.
Ken?
Ken!
Nagme-merienda ka na. Wow, sinusubuan pala ni ate.
Ito, sa'yo na lang. Joke lang.
Bagap. Kay Brian. Babayaran mo yung coke. Lagot ka sa mama mo. <laughs> At ngayon po ako din po ay magme-merienda na. Merienda po tayo. Pansit. Pampahaba ng buhay. Dito daw po ay mayroon pong nabunutan po sa tindahan po ng aking pamangkin. Ayan daw po si Kinkin ay magbubunot.
50.
Ilan na yung kinuha niya?
501.
Five.
Wala.
Wala.
Oo, ano to? Dami mo na agad.
Ayan po yung aking pamangka. Hi ka. <laughs> Anong number?
594. 594. Ate, lagay ng
Wala yata.
Wala, wala. Ay, kulang pa.
Oh, Ken, kuha ka pa.
Dalawa pa.
Dalawa na. Dalawa lang. Dalawa na lang. Para 10 piso.
5, 7, 8. Isa pa na. Ay, dalawa pa.
O, kuha ka pa, nak. Bunot ka pa. Para baka makuha mo yung ano.
Dalawa.
50 pesos. 577. Baka 577 na yon.
Dalawa pa. Hoy, kita yan pa.
Dalawa pa, nak. Tek.
Dalawa pa.
Dalawa pa, nak. Kuha ka pa.
Yes, may tumatawag. Hey! Ay!
O, yan, yan. Ano yan?
Bakit pinulit mo yung number? Ay, ano?
O, ano, ano?
475.
Wala.
Wala.
Ang gawin dyan, bilhin natin yung lahat ng pan. Sigurado ano na yan.
Ang dami na kayo nabawas yan daw.
Ayan po, nakatulog na po yung aming isang baby dito. Mabait na bata ah. Doon silang ano, delivery ngayon ng tubig. Bali sila lang din po yung nag-manage po ng kanilang pan. Asawa po ni Jessa. Si Wilson po ay kapatid po ni ano ni Jessa. Wills! Serious? Will! Hi ka naman! <laughs> Hi. Ayan po pala yung jeep ng kuya ko.
Mamaya may sasakyan dumadaan.
At mamaya-maya daw po ay pupunta na rin po sila ng ospital. Dadalawin po nila yung kuya namin. Bali si Tita Ago po yung magbabantay po ngayon.
Mukhang sasama din po kami ngayon sa ospital at gusto po ng Tita Agoy, ano, sasamahan ko daw po siya hanggang dun sa kwarto ng kuya namin dahil hindi pa po niya tukoy kung saan. Yan si Wells. Yan ay malakas. <laughs> Kami po ngayon ay pupunta na po ng ospital. Napasama na rin po ako at ihatid ko po si Tita Ago. Tsaka yun na yung kuya ko. Siguro yung ano, yung mga bata, si Kin, hindi po pwede sa ospital, sa loob ng ospital. Kaya maiiwan po sila sa labas. Gusto lang daw po sumakay ng jeep. <laughs> Ma-experience nila yung jeep dito sa Marikina. At ayan, kami po ang pan. Bali, kasama na po yung mga anak ng kuya ko. At ayan po, sasakay na rin po si Tito Ninyo. Baka kayo magtulak.
Iniwan mo siya na ano. Iniwan niya.
Ha? At ayan po, may ano, may hinabol po si Jessa na pansit sa amin at dadalhin daw po sa ospital.
Kamukha na yung Tita Saning si Pina.
Uy, sino? Tita? Ayan po yung isang ate namin. Pero hindi pa ganito ka, ano, mga Wow, fountain. Oh, ganda na. Sports Center ng sa Marikina. Kaya nandito Na po kami.
Doon na, doon na tatagpuin.
Hindi na po pwedeng mag-video po sa loob ng ospital. Baka po tayo mapagalitan. At ngayon po ako'y magluluto po ng sinigang na bangus. Yung pong bangus ay galing pa pong ano, Quezon. Ara po ilalagay ko na po itong sibuyas at saka kamatis. Kami po ay nagpaiwan po ng 4 na piraso yung mga na ano po namin sa nabingwit po namin sa pispan, minamilot. Ito po ang ating kasirola ay sobrang laki. Alam mo, ang daming luluto. Tayon, kumukulo na po yung ating sabaw. Ilalagay na po natin itong ating bangus. Yung mga nahuli ng ano, ng Zambales team. Marami-rami din po yung nahuli namin nung nakaraan. Dahil magagaling pong mamingwit yung aming mga kasama.
Talagyan mo tatlo, oh. Kaya yung
Tayo po, nailagay ko na po lahat itong bangus. Ilalagay na rin po natin itong talbos ng kamote.
Sino? Nakita na?
Ilalagay ko na rin po itong siling green.
Yo.
Guys, pwede nito.
Tapos si Toyo, 129 pesos. Si Kendall, 520.
At ayan po, lalagyan na rin po natin ng sinigang mix. Ano, tansya-tansya lang. Baka umasim. At ayan po, dumating na po yung isang kapamangkin ko po.
Vlog.
Yan po ay teacher na.
Hala!
Nagtuturo ka saan?
Ha?
Saan ka nagtuturo?
Santa Clara Academy.
Dito lang ano.
Dito, kabilang kanto. Ay, kabilang street.
Ayan po ay nakatira din dito po kana Jessa.
Marami kami dito.
Marami sila dito.
Gusto niyo pong dumagdag?
<laughs> Mga ampo ni Jessa. Kaya nga dumagdag na rin kami. Pero eh, sabi po ng tito ninyo, eh, baka daw po bukas na rin kami umuwi. Marami naman pong bukas eh.
Puro bukas to.
<laughs> Puro bukas. At ayan po, luto na po yung ating sinigang na bangus.
Sarap. Ilang may ito?
Mamaya-maya po ay kakain na rin po kami. Sila tito ninyo po ay nandoon po sa bahay nila.
Ha? Nasa bahay nila.
Anong pangalan niyan?
Tawagin na.
Tabarnok na yan?
Si Sensen!
Tabarnok? Abaw!
Hi ka muna. Hi ka muna sa followers ng ano, ng Tita Saning.
Kamukha ng Lolo Gadong.
Lola.
Tita Saning nga yung pangalan ng vlog.
<laughs>
Kinukontra ka pa ng papa mo, ano?
Ay, tinuwa yung pesngi mo. Dede ka ng dede. Ang takaw-takaw.
2 months pa lang yan.
Wala na yung mata, pati ilong. <laughs>
Gutom na po, kaya ano na.
At ito po yung nagbantay po sa kuya ko. Yung pinalitan po ni Tita Ago. Ayan po yung anak niya, tulog na, kabait na bata. Sabi ko nga po, idadalhin na po namin sa Zambales. Kaso ayaw nga po ng tatay. Sino ba naman <laughs> kakagusto ng ganun? Ikaw ba naman ilalayo yung anak? Sarap ng tulog.
Sikat ba ko ganda?
Ha? Malay mo. Mag-hi ka na. Hi, vlog.
Hi, guys.
<laughs> Ito po yung kanilang ano, loob dito po sa kanilang tubigan. Si Teta Jessa ay gagawa daw po siya ng yelo. Magkano ba yan, Tita Jessa, yung yelo?
5 piso.
Ay, mahal pala dito.
Purified, purified po ito.
<laughs> Okay.
Kaya, tapos ganito pa kataba.
Oo, taba. Ang laki. Dito na po kayo mag-order sa tubigan ni Jessa. Ano pangalan ng tubigan mo?
JJ BJ.
JJ, BJ?
JJ BJ.
Dito sa MA Roxas.
Pangalan ng mga anak ko yan.
MA Roxas ano?
MA Roxas. Kalumpang.
Kalumpang. <laughs> Ano bang upa mo dito, Gisa, sa tubigan mo?
Ah, yung upa namin dito sa pwesto namin ay ano, 8-2.
8-2?